Pansinin sinasabi ng talatang ito, kumuha ka ng isang patpat at sulatan mo para kay Juda at para sa mga anak ng Israel na kanyang mga kasama. Kinikilala nito, tulad ng binanggit ni Josephus, ang pagpapangkat nina Juda at ng kanyang mga kasama ang mga anak ng Israel. Binabanggit din nito para kay Jose ang patpat ni Ephraim at ang kanyang mga kasama ang buong sambahayan ng Israel. Pansinin sa pagkakataong ito, binabanggit nito ang buong sambahayan ng Israel. May tatlong panahon sa propesiya ng Biblia bago dumating ang Mesiyas. Una, ang kapunuan ng mga Hentil. Masasabi nating nangyari na ito, at kung titingnan ang kasalukuyang pandaigdigang takbo ng demograpiya, nagsimula nang bumaligtad ang kapunuang ito sa proporsyon ng populasyon ng mundo. Pangalawa, ang pagtitipon kay Juda pabalik sa lupain. Nakabalik na si Juda sa kanilang sariling lupain. Ngunit, ang pagtitipon kay Jose ay hindi pa nangyayari. Ngunit habang ako ay nabubuhay, sabi ng Panginoon, mangyayari ito. Si Juda at ang kanyang mga kasama, ang mga anak ng Israel, nakaugnay na ngayon sa sambahayan ni Juda, ayon sa kahulugan, ay nakabalik na sa kanilang sariling lupain. Panahon na ngayon para buong tapang na ipahayag sa mundo na sinuman na hindi pa nakabalik sa kanilang sariling lupain ay maaari nang makilala bilang si Jose, ang tungkod ni Ephraim at para sa buong sambahayan ng Israel na kanyang mga kasama. Ibig sabihin, sinuman sa buong sambahayan ng Israel na hindi pa nakabalik sa kanilang sariling lupain, kasama si Juda ay ngayon, sa Biblia at propetikong kahulugan, ay naugnay sa sambahayan ni Jose. Sasabihin pa nga natin na isasama natin, kung angkop, ang sinumang hindi pa nakabalik sa sarili nilang lupain na kinikilalang Hebreo, Israelita, Hudyo, o nagmula sa mga grupong ito. Kahit na nakasama na sila sa ibang kultura, pati na rin ang ibang grupo na walang pinagmulang Israelita, ngunit nakasama na o may intensyon na sumama sa buong sambahayan ng Israel bilang kanilang mga kasama. Ito ay isang kilusang inklusibo. Tinatanggap na namin ngayon ang lahat ng grupong ito, pati na rin ang sinumang gustong sumama bilang si Jose, ang tungkod ni Ephraim, at para sa buong sambahayan ng Israel na kanyang mga kasama bilang sambahayan ni Jose. Ang kilusang ito at ang aming misyon ay isang outreach program upang bumuo ng isang karaniwang pagkakakilanlan ng komunidad at upang ipaabot ang itinakdang panahon ng pagtitipon ng sambahayan ni Jose.